Isa na namang masayang araw na mararanasan natin ang biyaya ng Panginoon. So ito po, magluluto po tayo ng iba't ibang pagkain na gagamitan natin ng itlog. Itlog lang pero lalagyan natin ng twist dahil ito po ay isang source ng protein na affordable. So gagawa tayo ng rellenong itlog. Kailangan lang natin dito ay anim na itlog pero yung isa ay itatabi natin. Gagamitin natin mamaya at yung lima ay pakukuluan po natin hard-boiled. Siguraduhin natin na hard-boiled po at pag nalaga na po natin ay hati-hatiin natin sa dalawa dahil ihihiwalay po natin yung kanyang yolk doon sa puti. So ayan nga guys, sundan lang natin yung proseso, tatanggalin hanggang matapos po lahat at dahan-dahan po tayo para hindi po mabasag yung puti. So ayan nga po, kapag nagawa na po natin yan ay itatabi natin yung mga puti ng itlog dahil gagamitin po natin mamaya dahil ang gagawin po natin ay pagsamasamahin na natin ang mga ingredients. Meron po tayong carrots at saka merong beans. Of course, pagsamasamahin natin yan, lagyan natin ng ground black pepper. Lalagyan din po natin yan ng karne na giniling. Kung wala po kayong giniling na karne, pwede po ang longganisa guys. At of course, lalagyan natin ng powdered garlic. Pero nilagyan ko din siya ng garlic na isang cloves. Tinadtad ko ng maliliit at pagsama-samahin lang natin guys. Sa putahing ito, hindi po natin kailangan ng flour dahil ang magdidikit-dikit po ay yung ating egg yolk. Yan. So halu-haluin lang po natin. Kung malinis ang inyong kamay, pwede ninyong kamayin, pwede ring haluin sa kutsara, pero the best po na paghalo dyan ay kamayin po natin para ma-mix ng mabuti, mabalanse ang pagkakamix ng mga ingredients. Lalagyan lang natin ng konting asin at syempre kung anong gusto nyong panglasa, gamitin po ninyo ayon sa inyong gusto. Yan po, gagawa tayo ng hugis itlog. Kumbaga yung hinati natin, pupunuan natin ng ating mixture. So siguraduhin po natin na firm yan, na dikit-dikit ng maayos para hindi po yan madudurog mamaya na ipiprito natin. So pasensya kayo dahil hindi ko maipakita ng maayos yung aking pagbuo gawa ng sa isang kamay ko hawak ko ang aking cellphone dahil hindi ko mahanap kung nasaan ang aking stand. Yan nga po, kung limang itlog, nakagawa po tayo ng sampung piraso na relleno. So ayan nga guys.
Napakaganda ng pagkakagawa at alam kong balanced diet po yan. May gulay, may karne, may itlog. So, meron tayong isa kanina na natira at yan po ay ibibit po natin para yan po ang magsisilbing panglubog natin sa ating mga nagawa para hindi po yan madudurog pag ipiprito. Ganyan po ang teknik. Kung nakakabili kayo ng mga embutido na nawawarak, no, nababasag pag priniprito nyo, ipagulong nyo po sa itlog para pag prinito nyo ay hindi po mababasag. So, ganyan lang po guys. Gawin natin yan hanggang sa mailubog nating lahat at pag nailubog na natin ay hindi po natin itatapon yung natirang itlog dahil gagamitin natin mamaya para sa ating sopas. So ayan na, nagpainit na tayo sa ating kawali ng mantika. Siguraduhin mainit na mainit po guys. Pero kapag maglalagay na tayo or nailagay na natin yung mga itlog ay medium heat na lang po para hindi po masusunog. So ayan nga. So ilagay po natin lahat ng ating mga nagawa hanggang sa ito po ay hahanguin na natin pag nakita na natin nag golden brown. Pero matagal na proseso ito guys. Ang pagluluto po ay hindi madaling gawain. Ito ay laging nakalakip ang pagmamahal, pasensya dahil hindi po pwedeng bilisan. Kailangan kontrolado mo ang init ng iyong kalan. Kailangan alam mo kung nakakasunog na ba o tama lang dahil kung pumalpak po tayo sa apoy ay masisira po yung ating niluluto. At eto naman, yung tinabi natin kanina na itlog, sobra natin, gagamitin natin sa pagluluto natin ng sopas. Sa kabila namang kalan, nakasalang po ang konting slice ng maliliit na chicken. So ayan nga guys, medyo painitan lang natin ng konti para matanggal yung langsa. At ito, meron tayong peas, beans, carrots, and corn. So, lalagyan natin yan ng paminta at kung anong gusto nyong panglasa, lagyan ng tubig, timplahin ng mabuti. Yung iba, naggumagamit po sila ng um, cornstarch para lumapot, pero kung ayaw nyo naman ng malapot, okay lang na ganyan, basta okay na yung lasa. Maglalagay tayo ng konti para lang maganda yung itsura niya. At kapag naluto na lahat at natimplahan na, ilalagay na natin yung itlog na natira natin na pinagulungan ng ating mga relyenong itlog. So ayan nga guys, napakasarap na chicken egg soup para terno po ng ating rellenong itlog. So, di ba itlog lang? Napakamura lang ng presyo ng pagkain ito pero mapapawaw ang ating mga anak kasi presentable pag pinakain natin sa kanila. Hindi ako gaanong nagluluto ng maalat guys. Tamang-tama lang or kung minsan nga hindi ko nilalagyan ng asin dahil hindi po pwede ang maalat sa amin. So ayan nga, napakasarap po guys ng ating pagkain. So meron tayong soup, meron tayong rellenong itlog, yan. At sasabayan natin ng macaroni salad. For today's shout out, we have Eden Sumalnap Mercado, ang napakagandang ninang ko. So ayan guys, salamat sa suporta mami, sa laging panunood ng aking mga videos, kaya napili kitang i-shout out. And for today's verse, we have First John four eight, God is love. God bless everyone. Thanks for watching.